So, in for today's video guys, so uh, dumating na tayo ngayon dito sa Alula, no? No, uh, one A M ng umaga, no? <laughs> Video-video tayo. So, ngayon guys, ang, ang gagawin namin ngayon kasi is mag- maglakad-lakad guys dito sa sa may bundok, dito sa Alula. Kasi, ano dito guys, maganda yung ano dito guys, yung lugar dito guys, oh, tingnan nyo. Diba? Mga view dito sa Alula. Yan, Alula. Kaso lang, guys, kaso lang guys, medyo malayo siya sa Riyadh. So, kailangan talaga na uh, eleven hours yung biyahe. Riyadh to di Riyadh to Alula. So, ayun siya. Hmm, tingnan nyo guys, oh. Diba, ang ganda. Yan, diba? Ang ganda ng view. Oh. Ang ganda ng view. Yan. Kasi sa kanya, lakad-lakad tayo, exercise, exercise. Di ba? Yan. Hmm. Diba? Mamaya is three A M ng hapon yung aming duty, no, sa sa restaurant. So meron kasi dito event guys, no. Kaya dito kami ngayon. Yan. So diyan kami pupunta diyan. So, iba naman dito. So dito kami yan. Lakad-lakad kami dito, exercise, exercise. Ah, dito mga ganda guys talaga guys. Oh. Ayan. Ah, maganda din doon sa Yemen guys kasi malamig doon sa Yemen. Look. Ang ganda. Grabe. Para siyang ano guys. So, ano ano kaya ang tawag dito? Oh. Para siyang ano no. Ayan oh. Ganda. Vlog-vlog din ako dito. Ayan. Ganda. So walang ano to, walang wala talagang hilamos. Bagong bagong gising. Di ba? Oh, maganda siya guys, oh. Bahay guys, oh, tingnan nyo guys. Oh na. Yan oh. Look. Oh na. Ito yung bahay guys na Di ba sa Bible guys? Di ba sa Bible? Diba? Di ba ito yung unang bahay talaga? Ba, putik. Sobrang putik sa na bahay ba? Yan. Oh. Yung mga ganito, yan. Yan. Di ba? Kasi nung unang panahon kasi ito pa kasi yung bahay, di ba? Ang mm, ito pa oh, putik siya, putik. Mm, buhangin siya na bahay. Ayan oh. Di ba nung unang panahon? Panahon ng panin. Yan oh. Putik siya, putik. Mm. Di ba? Ganda. Ano? Parang na akong nasa movie. <laughs> Di ba? Tingnan mo, oh. Ito, oh. Ito, pasukin natin to. Ayan na. Ayan oh. Pintuan. Ayan. Ah, di ba? Ayan oh. Yun. Ang ganda. Tourist spot. Grabe ka tourist spot talaga. Wala tong bayad guys. Tourist spot. Layo. Ang layo na nila oh. Guys, oh, look guys. Ganda oh. Ayan. Yan oh. Kapanahunan. Lakad. Kaysa ice. Anong tawag nito? Ito, ito sir.
Lumang balon.
Ah, so ito yung lum.
Tatalon sa lumang balon.
Ito yung lumang balon ng sinaunang panahon. Diba? Yan oh. Yan oh. Tignan nyo guys oh. Grabe, ang ganda talaga. Ah. Nandito kaya si Lord? Yun.
Yun, no? Kasi guys, nung una kasi guys, no, nung una, nung unang punta ko dito sa Alula, hindi pa ako nakapunta dito kasi yung event namin, ah, uh, ano sa wala na kaming oras talaga noon. Oo. Kaya nga hindi ko to sa nali, hindi, hindi ko to sa napuntahan. So ngayon, ang maglakad-lakad. May horse. Hello, good morning. Yan ang mga kabayo, guys. Oh, taganda guys. Tingnan nyo guys, oh. So ganito yung bahay talaga guys ng unang panahon. Panahon ni Jesus Christ. Oh. Ayan, it's free. It's free na maglibot-libot. Ang, hab ang ano pala, ang haba pala niya, ang taas. Ang laki pala ng, ang lawak pala ng ano. Ang lawak. Ako guys, hindi ko din kasi uh, in-expect na uh, mapunta ako dito sa Saudi Arabia. Kasi unang-una, yung ano ko kasi guys, yung uh, destination ko is papunta ng Canada. So, hindi pa ako natuloy sa Canada. So, at so ang una na lang sa akin talaga guys is yung uh, flight ticket, no? Papuntang Canada. So, ayun guys. So, inabutan, inabutan tayo ng, no, kasi nagkaroon ng uh, bumagsak yung ekonomiya ng Canada doon. So, ayun, na-cancel yung, so, na-cancel yung aking application. So, kaya ako ngayon guys, napunta dito sa Saudi Arabia. Yan. So, kaya nga dito ako ngayon sa Saudi Arabia. So, isang waiter dito sa Saudi Arabia. Isa po akong, uh, ano guys, hindi po ako waiter na ano, yung waiter na ano, uh, local. Isa po akong waiter, uh, libot namin ang buong Saudi Arabia. Um, kaya nga kami, kahit saan-saan kami na hotel and restaurant na napupuntahan namin. Hindi lang, hindi kami nag-i-stay sa isang hotel. Marami, marami, maraming hotel na aming maano. Ano kasi kami guys, uh, events kami, event. Mm-mm. Ano lang kami, uh, serving food and drinks, ganyan. Welcoming guests, ganyan. Hindi na kami mag, ano, mag, depende. Kasi ano kasi, uh, once na, ngayon, di ba? Ngayon, di ba ngayon, may event, may events dito ngayon dito sa Al Alula. So ang gagawin namin guys, eh, uh, ano, magsiserve na kami ng pagkain sa mga guests. Ganun. Serve na pagkain ng guests, pero hindi na kami mag, ano, mag, magde-decorate sa mga, yung ano, yung, yung mga, ano, hindi na, ano, mga buffet, gano'n na, buffet, mga buffet. Mm-mm, depende.
Yan. Kahit, kahit guys, uh, minsan, meron kaming, uh, may Yemen, punta kami ng ano, sa Yemen. Maganda doon sa Yemen kasi malamig doon talaga. Mm-hmm. Yan. Kaya nga ngayon, dito ako napunta sa Saudi Arabia. <laughs> Kaya, nung puro kami Pinoy, so may yun. Para talaga kami ano guys, para talaga kami nasa ano, ang ganda talaga. Grabe. Ma-amaze mo talaga. Kaya wait lang, maghubad muna ako ng socks. Ay, ano kasi, <laughs> nag-medyas kasi ako, ayan o. <laughs> Eh, yung medyas ko. Kasi ano eh, la. Oh, akalain mo yan, may ano pala dito, may garden. Yun oh. So, kailangan siya, na steady yung ano, yung tubig. Oh. Para mabuhay siya. Ito yung puno ng disyerto. Ah, kaya silang, anong mabuhay sila ng ano ba? Yan guys, oh. Tignan nyo guys. Yan. Gawa ng uh, buhangin. Putik. Diba? Kung in-expect na, yan oh. Ito guys, oh. Yan. Pero ang dami, ano guys, oh. Ang daming alagang kambing. Alagang kambing yan. Hello, mga veggies. Yan guys, oh, maganda guys, oh. Yan, oh, maganda siya. Oh. Ano siya? Ah, pilapil. Ah, pilapil siya, pilapil. Yan oh. <laughs> Diba? Ang ganda. So, impossible dream. Impossible dream. Yun. Ang ganda naman ito, mga beaches. Ano mga ano dito?
Ito guys ang ating video ngayon. So don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated, para updated kayo sa ating mga next video, and don't forget to follow my Facebook account, Tans Romnick. Guys, init na dito. <laughs> Mainit na dito guys. You know. Ayan guys. Bye. Bye.